Ayan, so guys, nandito tayo sa Tarlac. May nadaanan tayo. Pakwan, tumpok, tumpukan, only 100. So, yan oh. Boss, magkano sa pakwan mo?
Ay,
Mukhang matamis yan ah.
Oo, matamis po. Parang vlogger po kayo.
<laughs> So ayan guys, bibili tayo kay sir ng pakwan, matikman natin.
Oo.
Kasi may naantay kami, naligaw yung isa namin kasama.
Oo.
Pupunta kami Pangasinan, napunta sa Subic.
Aray, may nadaanan!
<laughs> Saan ba punta? Nadaanan.
Ito yung ano namin, pinaka-highlights namin.
Ayan, matamis yan.
Oh, yan ang pinaka-highlights namin na pakwan. Huwag kang...
Matamis yan, be, ha? Sigurado ha. Shout out, shout out muna. Ayan, hello.
Shout out Oh, ano, mga anak ko.
Ah, ito kapatid mo? Wow! Bakit parang hindi kayo magkamukha? Huh?
Ay,
<laughs> Ah, sige sir, patikim kami ng ano. Ito, ilan yan?
dito tayo.
Magkano isa niyan?
Dito sir, dahil ano, kaibigan kayo, 50 talaga yung kilo dyan, 40 na lang sir.
Ah, dito, 35 kilo.
35.
Pero matamis din to.
Oo, matamis din yan. Pero mas, ano to,
Sa isa, magka ilang kilo?
may lima, may anim, ganyan. Depende po sa ano, may apat.
Yung apat lang kasi titikman lang namin sa sasakyan muna at habang nag-aantay kami.
Oo, ayan.
<laughs>
Yun po yung quality.
Ah, yan, yan, yan guys, titikim tayo kay Sir.
Eh, ito po kaya yung ano,
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Arnel Dizon po.
Arnel Dizon ay may pwesto rito sa bukanan ng papuntang ano to, sir?
Ah, NCTEX po, yung papasok NCTEX pa Manila.
O, papasok ng NCTEX.
San Miguel, Hacienda Luisita.
Ah, dito po kayo, dumaan po kayo rito. Medyo matamis ata tong ano ni sir, <laughs> pakwan.
Pakwan. Oh, Hacienda Luisita.
<laughs> Ah, sa Hacienda de Luisita, laki pala ng Hacienda de Luisita, no?
Oo.
Ha? Very good!
100 na lang.
<laughs> 100 na lang.
Sir, ito mas. Oo.
O, sige, tapos.
Sir, ito, bigyan kita rito.
O, sige, sige.
Para, ano, mawawala. Titimbayin natin.
Sige, sige, sige.
Brother, ito may pamo.
Bigyan mo rin ako dyan matamis.
Ito yung dalawa.
Yan.
Ito talagang quality, sir.
Sige, sama mo to, be.
Sige po, 150 lang.
Yes, very good.
Oo. 40, 177, 170 na lang, sir. Pero pakikita ko sa inyo kung gaano ka-quality yung ating pakwan.
Yan, sige, sige, titikman natin.
I-ano sir, i-live nyo para makita nila, oh, kung ano yung pakwan natin, guys.
Yan, o, tignan nyo ha, tignan nyo guys ha, tignan nyo. Wow, pulang-pula nga naman. Kasi doon sa palengke namin, kulay orange eh.
Ah,
<laughs> Kulay dilaw eh. Pag dilaw daw, hindi matamis na. Pero pag pulang-pula, nandiyan dyan yung sweet, no? Okay, very good. Okay, sige, bibili natin to guys para may makain kami doon.
ba?
Habang nag-aantay kami, magchichicha muna kami ng pakwan nila, bebe.
Dito po kayo.
<laughs> Ah, sige, magkano lahat yan, sir?
270 lang, sir. Oh, sir, gawin ko lang ano, sir.
Okay, sige, sige. Out na natin, out na natin.
270, ano na lang sa'yo, sir. 300.
Akalain mo talaga may ano pa, oh. Naka-less pa kami kay sir, oh. Sige, thank you, sir. Sige.
Thank you po.
Ayaw, yun, pakita mo yung tumpukan, 100.
Ayan, titikman natin. Titikman natin yung ano.
Dito po ang masarap na pakwan.
Matamis nga.
Wow! Ang sarap.
Oh.
O, ano, sa bungad ng SCTEX,
Oh, pasok ng Hacienda Luisita.
Papasok ng Hacienda de Luisita kasi bibisitahin namin yung hacienda ko doon sa Luisita. <laughs> Dito tayo sa bungad ng Tarlac. Binisita natin ang aking hacienda.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito, yung aking munting taniman. Tataniman pa lang to. May mga atis. Yan, dahil binigyan ako ng priority, ako raw kailangan maunang makabili. So bumili ako ng lupa rito.
Damn!
Kaya nga pinapauwi na sa akin yung lupang binili ko eh, kasi sa paso <laughs> lang ang bibilhin ko.
Gago!
<laughs> Ayan, ang daming atis doon sa loob, ang daming kalamansi. So nandito tayo at nakabili tayo doon ng ano. Binigyan tayo ng murang pakwan.
So, tayo sa
na kung saan may papasok ng Tarlac. Labas na ito, SCTEX. So yan, binisita natin ang ating kalupaan. Lahat ng makikita niyo dyan ay kalupaan ko.
Pwede na!
Patatayuan ko yan guys ng ano. Patatayuan ko yan ng sabungan. <laughs> At saka <laughs> sabungan pinakamalaki yan. <laughs> Magsabong yan. So ayan guys, ang laki yan. Tapos dito sa aking gilid, eto, tataniman ko ng mga kalamansi yan. Tataniman ko ng ano, kamatis, okra.